Munting paalala mula sa One Pag-asa, Kidneys Alagaan Natin! Ano-ano ang mga radiologic na pagsusuri ang maaaring gawin upang suriin ang kidneys? Una, abdominal X-ray, K U B or kidney ureter bladder X-ray. Ang abdominal X-ray ay isang pagsusuri gamit ang X-ray upang makita ang mga organo sa tiyan, tulad ng bituka, tiyan at kidneys, upang matukoy ang mga problema gaya ng bato sa kidneys, impeksyon o bara. Pangalawa, intravenous pyelogram, I V P, ay isang X-ray test kung saan ini-inject ang contrast dye sa ugat upang makita ang mga kidneys, ureter at pantog, at matukoy ang mga bara, bato o abnormalidad sa urinary tract. Pangatlo, sonogram ultrasound ay isang pagsusuri na gumagamit ng sound waves upang makita ang loob ng katawan, kabilang ang mga kidney, upang matukoy ang mga bukol, cyst, bato o iba pang abnormalidad. Pang-apat, computed tomography, C T scan, ay isang advanced na imaging test na gumagamit ng X-ray at computer upang makagawa ng detalyadong larawan ng mga organo, kabilang ang mga kidneys, upang matukoy ang mga bukol, bato, impeksyon, o iba pang abnormalidad. Nais mo bang malaman ang mga iba pang paraan para maiwasan ang sakit sa kidneys? Follow One Pag-asa social media channels!